Ilang buwan akong nawala? Isa, dalawa, tatlo, apat? Di ko na rin maalala. Hi, this is your boy John with JAN at isa na tayong certified stress tito. Hi, let me take you sa lahat na nangyari from the last 5 months. After passing the local board exam for MedTechs, umuwi ako ng probinsya namin sa bayan ng Brooke's Point sa Palawan to actually pursue my career. Sa clip na ito, nakikita ninyo that I'm preparing for my first day sa laboratory. You can see that I'm very excited kasi parang 5 a.m. pa lang at yung pasok ko ay 7 a.m. Nagpe-prepare na ako. Maaga akong namlansya ng aking uniform at naligo na rin kasi nga wala pa akong motor that time na service at kailangan ko pa magpahatid. 10 to 15 minutes ang biyahe mula sa aming barangay papunta sa hospital na aking pagtatrabahuhan. Eto na nga, nakarating na ako sa hospital. Naalala ko pa yung unang araw ko na sobrang kabado ako at nagtanong sa guard kung saan po ba yung papuntang laboratory. Pagpasok ko sa laboratory, sobrang lamig. Naghalo yung kaba ko at yung lamig ng air conditioner. At syempre, nandito na rin yung mga kasama ko. Unang araw pa lang, sabak agad sa trabaho. Kung makikita ninyo, my first task sa laboratory ay ang pag-swab ng mga pasyenteng magiging inpatient. Buti na lang talaga ay isa kami sa mga school na nagkaroon ng face-to-face internship kahit sa gitna ng pandemic. Kaya yung mga ganitong procedure sa laboratory ay hindi na bago sa akin. <laughs> Yung kinakabahan ko talaga noon ay baka tawagin kami mga online medtechs. Buti na lang, hindi. Natapos yung araw ko at sinundo nga ako ulit ng pinsan ko. Gamit yung motor ni Mami Sam kasi nga wala pa akong motor. At syempre, ang saya-saya at medyo napagod. Ito yung mga clip na nakuha ko sa unang araw ko. Sige, yan lang muna ulit ang kwento ko. Sa susunod na ulit, paalam!